Gandang umaga po sa inyo lahat. Ito, narito po ako ngayon sa ano, sa puntod ng asawa ko. Dumating ako, meron may nakatirik na kandila na eh. Siguro po yung anak kong isang babae. Eh, dinagdagan ko na lang. Namamatay ang kandila kaya nilagyan ko nito eh. Lakas ng hangin dito. Kahapon nga po pala naroon kami sa Laguna, sa Lingga Laguna Pila. Ah, ano, reunion nung ama ng bayaw ko. Sumama ako, sina, kapa, kapatid ng kapatid ko. Napakarami pong handa ron, no? Parang piyesta kahapon. Dami palaro, inuman. Gabi na nga kami nung ano, umalis. Eh, hindi naman ako naging naalala ko rin eh, mahirap umuwi pagka nasa sasakyan, ihi ng ihi, nasa layo. Sumiyat lang ako ng konti. Maawa naman po ng Diyos, nakauwi kami na maayos. Dumating kami mag uh, alas otso na siguro ng gabi. Ito. Si Pidol po ito. Yan, dalang po ng tao. Pero doon po sa baba, doon sa kabila doon, kapal ng tao. Dito lang madalang sa amin. Ito, malakas ang hangin, kaya naano ko eh. Yung kandila. Yan, malakas na. Tatlo lang nilagay ko, tsaka yung malaki. Marami dala ako maliliit. Nasasayang lang dito eh. Yan po si Merlinda. Ito, ginawa ko lang ito eh. Pero ka, kapag ka undas, meron po kami talagang dinadalang maganda po. Yung ano, binili, pinagawa ng anak ko. Hindi naman pwede iwan dito at ma mawawala lang po. Salamat.